Takot at kaba. Ito ang naramdaman ng isa nating kababayang mangingisda sa loob ng Bajo de Masinloc nang ibahagi niya ang naging karanasan ng mangisda rito. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Kasunod na nagpapatuloy na tensyon sa West Philippine Sea sa pagitan ng Pilipinas at China, ikinuwento ng isa sa mga mangingisda ang kanyang naging karanasan nang paalisin sila ng China sa loob ng Bajo de Masinloc.
Yung desisyon ng Vice President namin na uwi na kami, ta mahirap na, i-water cannon, kundi banggain kami. Siyempre, bakal, bakal versus ba naman kahoy, di talo talaga. Lahat pa sila armado. Kahit naman po sino sila atras.
Anya, nasa 10 araw sila sa bahagi ng Bajo de Masinloc.
Ngayon, hinintay namin yung mission na to, na doon kami, akala namin doon po kami mabigyan ng ayuda. Okay. Ang problema po, bigla kami pinalis ng China eh. Binusinaan kami ng malaking China na Coast Guard. Tapos, mga 10 busina, nagbaba na sila ng service na rubber boat. Dalawa may kasama kaming Coast Guard doon, pero yung bangka nila maliit lang.
Dagdag pa ni JR, sinabihan sila ng kanyang tinukoy na Philippine Coast Guard na bukas na sila umuwi dahil madilim na. Pero sinabi ng kanilang kapitan na mahirap magpakakumpiyansa sa sitwasyon, kaya kahit gabi na ay nagdesisyon silang umalis sa lugar.
Kasi po, yung malaking bangka namin nasa gilid lang po, pero yung mga maliliit na kagaya namin mangingisda, pwede kami pumasok doon manguha ng isda. Kaya sa loob mas marami. Ang problema, pag nalapitan ka ng rubber boat, papalabasin po tayo. Sa magdamag namin doon sa loob ng Scarborough Shoal, kasi nagdadive kami doon sa loob eh. Sa magdamag namin, pag sampa namin, andyan pa rin yung mga barko ng China. Habang nasa labas yung mother boat namin.
Sa kanilang pag-alis ay marami pa siyang nakitang Chinese vessels sa lugar. Ikinalungkot niya ang nangyari lalo't halos wala silang kinita at hindi rin nila nabawi ang kanilang ginastos. Kasama si JR sa mga mangingisdang naabutan ng tulong ng isinagawang ikalawang civilian mission sa West Philippine Sea ng grupong Atin Ito. Kaya malaking tulong anya ang naibigay na krudo sa kanila na kanilang magagamit, kasama na rin ang food packs. Nasa 670 na mga mangingisda ang nakatanggap ng nasa 6,000 litrong krudo at nasa 1,000 food packs. Matagumpay na naisagawa ng grupong Atin Ito ang ikalawang civilian mission nito sa West Philippine Sea. Tumagal ng 2 araw ang naturang civilian convoy na nagsimula noong Miyerkules, May 15. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.